Ang pagtugtog ng piano araw-araw ay hindi lang tungkol sa musika. Ito ay tungkol sa paglalakbay tungo sa mas malalim na pagkatao. Bawat pindot ng nota ay parang paghinga ng damdamin, isang hakbang palapit sa katahimikan ng loob at tunay na pag-unlad. Sa bawat araw na inuukit mo sa pagpapiano, pinapalakas mo ang disiplina. Sa kabila ng pagod o abala, natututo kang maging tapat sa proseso. Ang daliri mong dati nangangatog, ngayoy bumabagay na sa bawat himig. Emosyonal na pagpapalaya. May mga damdaming hindi masabi ng salita, pero kayang ilabas sa mga tula ng piano. Naluluha ka man sa likod ng keyboard, bawat nota ay lumilinis sa kaluluwa. Katalinuhan at pansin. Habang bumibilis ang kilos ng iyong mga daliri, mas tumatalas ang iyong isipan. Natututo kang makinig, mag-obserba, at magtiwala sa iyong sarili. Paglago ng pagkatao. Sa mga araw na tila walang progreso, naroon ang tunay na pagsubok. Ngunit sa pagpapatuloy mo, natututo kang maging matiyaga, mapagpakumbaba, at matatag, hindi lang bilang pianist kundi bilang tao. Walang musika kung walang dedikasyon. Ngunit sa bawat araw ng pagpapractice, ang tunog na nililikha mo ay hindi lang himig, kundi alaala, lakas, at kaluluwa. Kaya kung gusto mong huminto, alalahanin ito. Baka sa tugtog mong iyon, may pusong gagaling, may damdaming mapapalaya, at may kaluluwang mamumulat, kabilang na ang sayo.